Ang laki niya!
<laughs> Takbo, camera mo.
At least walang 100. Wala ka!
So, yun na. Dito na tayo.
Bahay ng ahas yata. Gusto ko makakita ng...
Woo! Inutin ko ba yung gitna? Hindi na.
Pakiling-kiling na ito kaya na. Pindutin ko na yung red.
Punta tayo ng taas ng crab. Punta na yung kay ano. Punta tayo ng whale. Whale skeleton. Dito. Sa kasamaang palad, wala na ang whale. Wala na yung whale skeleton guys. Uy. Akyat yan. Ah, dito walang hangin. Doon lang may hangin. Oh, ganda ng kainan nila doon sa gilid. <laughs>
Ano na dito?
Ingat sa bato ah. Hindi kasi maganda yung view dito kasi sa taas.
Oh, may trick dito.
Kaya lang kasi ang...
May trick dito.
Oh, yan oh. Ito ang view sa taas ng Crab Cave. Ayun. Masyado malakas yung hangin eh. Punta sana kami doon. Medyo nakakatakot kasi sa... Uy, huwag kayo masyado gumilid dyan. Ang lakas ng alon. Ay, umuulan! Okay. 11:58. Tapos na tayo. Manggigilid na tayo pabalik. Okay. Kain time.
Yung cake mo ganun kanina isa.
Dito kami nagpicnic. Picnic sa harap ng kuweba. <laughs> Meron pa ako.
Cheers.
Yung mga nagutom dyan, kaka-aura.
Nakakaano no.
Picnic. Picnic sa harap ng kuweba. Oh, di ba? Ayan ang kuweba.
Woo! Ha?
Sa likod mo.
Okay, pabalik na tayo. So, natapos tayo ngayong 11:58. Pupunta pa tayo sa lighthouse. Oh, yan pala yung pangalan ng school. Dito. Marine Science. So, babalik tayo sa pinanggalingan natin. Tapos pupunta tayo sa lighthouse. Ano yan? Wow! So, nandito naman. Ito to, sa tabing dagat, madadaanan nyo. Kung gusto nyo bumaba, pwede kayong bumaba dito guys sa mag-picture. So, yung kanina doon tayo galing, ayun sa taas na yan. Sa ibabaw ng Crab Cave. Pinaka-oldest lighthouse to sa Hong Kong. Pwede. Doon tayo dadaan sa kabila. Doon tayo dadaan. Okay, after nyo mag-picture-picture doon, bababa na tayo guys. Okay? Go tita dyan sa kabilang side. <laughs> Dito, dito, dito. Okay, let's go. Ay, ano to?
Baba tayo.
Bababa. Okay. Tita, madulas yung mga bato.
Naku, wala ka. Ako, mahina pa yung tuhod ko sa tuhod ni tita eh.
Ah, sige ta. Dandahan. Basta pag natapa ka yung mani, isave mo ha.
Ay, sumabit ako. Ba yun?
<laughs> Si Jester, sumabit.
Wait lang!
Okay.
May pakalsa tulo si ano eh, si Madyo eh. Ganon. Yan.
Okay, uwi na. Okay, we're done guys. Ang oras natin ay 12:37. 12:37, lahat-lahat. Kasama na isang damakmak ng aura, merienda, kainan, <laughs> kwentuhan, at kasama na din ang aming pag-ihi. Char. <laughs> Kumpleto guys, low bat yung camera ko. Pabalik na kami. Mag-alauna na. Yan, babalik tayo kung saan tayo sumakay kanina. Sakay tayo doon ng bus. Number 9. May mga minibus din doon papuntang Shau Kei Wan. Yan, nakikita nyo na yan ay The Aguilar Peak.
Come back, come back to the...
Balik na tayo.
Nasa sige.
Bakit? Uwi na.
Uwi na guys. Oh, solve kami sa aurahan. <laughs> Solve na solve sa aurahan. <laughs> Easy hike lang to. Easy hike, patag.
Eh! Ang laki niya!
<laughs> Takbo camera mo.
At least walang 100.
Eh, wala ka! Sige lang.
Sa'yo na. Dito na tayo.
Dapat nakayelo tayo ngayon. Tayo.
<laughs> Ay, may ano. Huwag kang ingay.
Ang kamera, ah, okay. Sige, madali lang.
Palikod ba? Madali lang.
Madali lang, Bishi.
Huwag niyo akong tingnan kuya, hindi nga ako makakayat.
<laughs> Aakyat na yan. Aakyat na yan. Lani, umakyat ka.
Akin na, akin na.
Atapang atao. Tatalon, tatalon pa nga yan eh.
Kita. Lalapit ko din yung paa mo.
Tatalon ka, Lan?
Ang taas niyan, Madyo. Papatayin mo ba ako?
Wala na, Bishi.
<laughs>
Uy, ang baba lang niyan.
Bakit tumabi dyan eh? Sinasabi na huwag kang tatabi.
Pero ngayon, siya nangunguna.
Tita, walang bangin yan.
Oy! Oy! Siya na yung pasaway ngayon.
Huwag ganon, huwag ka pasawa.
Bahay ng ahas yata. Yun.
Gusto ko makakita ng...
Yan na, sakay na lang tayo ng minibus na lang tayo. Mas mabilis to. Papuntang MTR. Kasya tayo?
At hanggang dito na guys, nagtatapos ang ating pamamasyal dito sa Cape D'Aguilar. So kung pupunta kayo dito guys, meron akong complete guide. May video ako guys dito sa aking YouTube channel. Ayan, i-check nyo na lang guys sa aking mga video. Yan, pupunta lang kayo guys ng Shuk Wan Station, exit A3. Doon kayo sasakay ng bus number 9, yung papuntang Shek O. Pero guys, pag sasakay kayo ng bus number 9, i-check nyo lang kung may nakalagay sa taas ng bus na Cape D'Aguilar. Kasi kapag wala guys nakalagay doon, hindi siya mag-i-stop sa Cape D'Aguilar bus stop. Dediretso yun ng Shek O. So, kailangan i-check nyo guys na may nakasulat sa number 9 na bus, lalo na kapag Sunday at public holiday. Yun, yung bus na may nakalagay na Cape D'Aguilar. Yan, pagbaba nyo naman guys ng bus, makikita nyo na agad ang Cape D'Aguilar Road. Yun, doon lang kayo lalakad. Diretsuhin nyo lang yung Cape D'Aguilar Road na yon hanggang makarating kayo ng radio station. Paglagpas nyo ng radio station, ang daan nyo guys sa bandang left side kasi hindi pwedeng pumasok sa loob ng Cape D'Aguilar radio station. Paglagpas nyo ng radio station ay kakanan na kayo sa daan doon. Sa gawing kanan kayo dadaan papunta dyan sa Cape D'Aguilar Marine Reserve.
Easy lang guys at flat lang yung daan dito, papunta dito. So kung maglalakad lang talaga kayo, siguro mga nasa 2.5 hours matatapos nyo yan. Balikan na yon kasi dyan din kayo sasakay ng bus pabalik kung saan kayo bumaba. Pero kung magpapahinga pa kayo, magpipiknik kayo, yon. Kami kasi inabot kami guys ng nasa 3 hours mahigit kasi nga madami kaming tambay at madami kaming pictorial na ginawa. Ayan, nagpicnic din kami, kumain-kain kami dyan.